Magandang umaga po sa lahat. Ituturo ko po sa inyo kung paano ako nagda-download ng background music para sa ating upload through CapCut. So una, kailangan po meron kayo nito, Playit. Ayan po yung unang-una sa taas sa kaliwa. Ayan. Kailangan po meron kayo niyan ng Playit. Mag, mag-install po kayo niyan. Playit. Ayan ha. M P three yan. So, ayun. Playit, ano? So, sunod natin, punta tayo sa YouTube. So, magse-search tayo ng mga music remix, no, na no C P R. So, halimbawa, ito, yung masakit sa first time. Remix, no? Music, no C P R. So, ito po siya. Ayan, makikita nyo naman, ayan, ang linaw ng download, no? Malinaw yung download. So, copy natin yung link. Ayan. After natin makopy yung link, punta tayo sa Chrome. <clears throat> Pagdating sa Chrome, i-search natin itong yung pangalawa po, M P three Juice. So, ayan na po, lumabas yung M P three Juice. Pindutin natin to kahit yung unang-una. So, lumabas na po yan. Ang gagawin natin, yung kinopy natin link, i-paste natin dyan. Tapos, search. So, ayan po, lumabas dyan. Ayan na, uh, cancel mo lang and then download. <clears throat> Pindutin mo yung download, M P three. So, ayan, nagkaroon ng ads, i-back mo lang po. Back. Isa pang back. Ayan, isa-isa lang, no? So, ayan po yung nakita ninyo. Masakit sa first time, remix, no copyright, i-download natin. So, hintayin natin. May lalabas ulit na ads. So, back lang natin, no? Isa-isa lang ang pindot ng back, ha? Kasi kapag ka napasobra, uulit kayo. Ayan. So, lumabas po yan, download, download file. Ayan, do you want to download masakit first time to remix? Siyempre, download natin. So, ayun po, naka sa taas, di, down, downloading, no? Ayan, nagda-downloading siya. Ayan po, oh. Download masakit sa first time. Ayan, pipindutin ko yon. I-refresh ko kasi. <coughs> Ayan, exit ko lang. Isa, dalawa, tatlo. Ayan, tayo natin, ano? <coughs> Ay, nirefresh ko na naman. Ano ba yan? Nirefresh ko na naman. Sandali, tingnan natin. Baka tapos na eh. Tingnan natin na. Baka tapos na siya eh.
Ang kulit naman kasi nitong mga ads na to eh. Ayan, pindutin natin ulit yung download. Download. Converting na siya, no? Ayan natin. Ayun. Download. So, pindutin natin tong details. Ayun, no? Na, so, meron na, no? Eto na, mga kapamily. Bubuksan ko tong masakit sa first time. Your file couldn't be accessed. Bakit ganun? Ayaw niya. Ah, na-delete pala. So, antayin natin matapos yung isa. Ito, wala ito. Di-delete ko to. Ayun, tapos na po. So, i-open natin. Ayan na. So, ayan po yung masakit sa first time, no? Ayan, no? Tumutugtog, no? So, ang gagawin natin ngayon ay pindutin natin tong, you know, yung share, share, share na nasa taas, yung share sign. Pindutin natin yon. So, hanapin natin yung Playit. Ito po yung Playit. Diyan natin siya i-share. Ayan. So, ayan na po, no? Ayan na yung Playit. Nandyan na. Ngayon, ang gagawin naman natin, punta tayo sa CapCut. CapCut. Punta tayo sa CapCut, ha? CapCut po. Ito yung CapCut. <clears throat> So, halimbawa, ito, meron na ako ditong ini-edit na video. No, puntahan natin. Ayan po. Halimbawa lang po yan, ha, na ini-edit natin video. So, wala tayong audio. Diba? Walang background music. Ayan po. Walang background music. So, dito, kailangan naka-ratio tayo sixteen point nine palagi, mga kapatid. Pero ito kasing video ko to ay hindi po ano, hindi po yan nakahiga yung kuha ko kasi sa, sa Facebook ko lang yan pinost. So, punta tayo sa audio. Ayan po, audio and then sounds. Sounds, no? Pagdating po dito, yung, ayan po, yung sa itaas ng ibabaw ng TikTok original sounds, yung music sign, meron pong folder. Ayan po. So, punta tayo dito sa pangalawa, yung katabi ng extracted from device. Ayan po. Ayun na yung masakit sa first time. Pumasok na po dito sa CapCut. So, pindutin natin yung plus. Automatic, ayan na po. Pasok na po dito. Ayun siya, oh. Ayun, oh. May background music na. So, ang gawin po natin dyan, yung volume hinaan natin. Ibaba natin sa eight hanggang ten. Kasi bakit po? Kasi kung meron kayong sinasabi dyan sa video ninyo, sobrang lakas ng background music nyo, hindi na po kayo maintindihan. So, ako kasi ang binovolume ko, ang ten lang. Ayan, eight hanggang ten. And then, pagdating dito sa video ko, ang ginagawa ko ay nilalakasan ko yung video, yung volume. Ayun, pupunta ako sa volume. Nilalagay ko sa four hundred or five hundred or sinasagad ko para mas malakas. five hundred lang eh, okay na. Ayan, para malakas yung boses natin, di ba? Ayan, gaya po niyan.
So, yung music natin, pwede natin gawing ten. Ayan, gagawin natin ten yung music. So, pag in-upload natin yan, i-upload natin ha. Ayan, i-upload natin. Upload pala, ayan, kasi mahaba yung music, pupunta tayo sa dulo. Siyempre, kung hanggang saan lang yung video natin, ikakat natin, pipindutin yung split. Tapos, yung maiiwan na yan na may puti, i-delete ninyo. So, hanggang dyan lang yung inyong video. Ngayon, kung mag-a-add kayo ng end, pindutin nyo lang itong plus sign. Tapos, yung stock video na nasa taas, stock videos. Tapos, ayan, i-swipe nyo lang. Puntahan nyo tong end, i-add nyo lang, add. Tapos, pagkadating dyan, syempre, ipindutin nyo yung ratio. Punta muna tayo sa ratio. Lakihan mo. Pwede mo lakihan yan. Ayan. Pero kung naka sixteen point nine ka, ayan, ganyan ang mangyayari po dyan. So, ayan na. Meron na tayong background music. So, kung gusto mo yung background music mo, umabot doon sa may at the end, i-adjust mo lang po hanggang dun sa dulo ng the end. So, kapit yung iyong background music dyan. So, i, i ano natin, i-export natin para makita natin yung resulta. So, ito mga kapatid, done na tayo, no? So, tingnan natin sa gallery natin yung ating ano, yung ating uh, dinownload, kung gaano kalakas yung ating background music. So, mahina. Mahina yung background music natin. So, lakasan na. Okay, ito. Mahina yung ating background music. So, yung ating voice sa uh, video ay bawasan natin. Gawin nating normal lang. Ayan, normal lang. Ayun, narinig na yung video. So, i-export natin ulit. Antayin natin, ha. So, ayan, na-export na natin. Pindutin natin yung done at puntahan natin ulit sa ating, uh, ano ba to? Ayan, dito. <laughs> Ayan. So, pakinggan natin. Ayun, no? Pasok na yung background music natin. So, sa video ninyo, kapag na-download nyo na yan, malakas na yan. Ayan. So, yun na po yung resulta ng ating background music. So, yun lang po. Sana natutunan ninyo ang ating isinare. Bye-bye.